Ang bala ko sa January ay para mag, mabuhay naman yung mga isa sa mga bumubuo ng uh, Sword community. No. Ay gusto kong magpa-challenge ulit na sa Magic Flex ngayon. Kaya kapag nabuhay sila, mabubuhay ulit ang ating community. Pati ako, mabubuhay din yung mga viewers ko. Pero nanganganib ako dyan kasi mga may mga, mga kilala yun eh. Baka ang views ko na lang mga five thousand na lang. <laughs> Kasi na, na, nagka, ano, nakapokus na sa kanila. Pinaka ma bababang bigay ng revenue talaga. As in, bagsak talaga lahat yan, no? So, lagpas kalahati siguro ang bigayan. So, mababa talaga siya sa bigayan ng revenue sa January. So,
Alright, so mga kamars, uh, welcome back sa ating YouTube channel. Uh, panibagong vlog na naman tayo. Uh, ayun mga kamars, at nakasuot tayo ng Arabas. Tama rin si Kapogs, tatlo lang kami. At wala si Attorney, may nagtabas si Attorney. Tapos Kuya Randy. Uh, si Wancho naman, saka si Taguro ay may pasok. Si Lawrence, may pasok yan kasi sumakit yung tiyan niya kan kaninang uh, umaga. Kaya siya yung kasama natin. Tatlo lang kami ngayon. Alright. At dito lang kami sa ano, sa ilog. Ala, may mga jet fighter oh. Ah, Air Force. Ah, practice tayo. Alright mga kamars, at lumipat kami dito sa Palsara. Kasi ang huli lang namin doon ay ilan lang, mga kanduli huli namin. Kaya subukan namin dito. So hindi lang tayo makapag-video guys sa ano, kasi tatlo lang kami. Ayan, nare-ready na ni Kapogs yung lambat namin. So ayun nga mga kamars, at nandito na tayo. Gandang gabi, Nay.
Magandang gabi naman.
Yeah. Linis na ng isda si nanay. At yan yung huli namin. Kunti lang yung huli namin ngayon guys. Ayan. So may party na doon si Kapogs. Hi, Bibi Angel. Yan si Bibi Angel, oh. <laughs> Straight yung hair niya. Yan, alright. So magsimba tayo mga kamars. So simbang gabi, pangalawang simba na namin ngayon. At mamaya babiyahe tayo. Yan.
Lamig guys, lamig.
Gusto ko yung ang mga Magic Flex kahit paano, mga kilala na sila. Ang bala ko sa January ay para mag, mabuhay naman yung mga isa sa mga bumubuo ng uh, Sword community. No. Ay gusto kong magpa-challenge ulit na sa Magic Flex ngayong January.
Oo po, maganda yan.
Na hindi mo na kukuha ng mga yung mga talagang hindi pa kilala kasi mahirapan sila isa sa revenue pa lang, baka hindi makausad dahil mahina talaga ang bigayan, no. So gusto ko yung ang mga Magic Flex kahit paano mga kilala na sila, no. Yung iba may mga community community na sila.
Di ba Magic Flex yun?
Okay. So swerte ni Gondok, sunod-sunod.
Ayun nga, sinasabi ko. Sabi ko, parang si Rigondox, eh, ano, Magic Flex.
Ay, nakaano na yun.
Okay. So kaya in-announce ko,
Hindi, hindi na.
Ay, swerte nga daw eh.
in-announce ko na lang ngayon kasi yung iba kasi sa kanila ay mga nagtatrabaho na talaga, may mga trabaho na. So kapag binigla ko, baka baka imbis na um, mag mag-oo sila sa sa challenge, eh hindi sila makapag-focus kasi may trabaho.
Dadalawa.
So at least alam nila ngayon na magpapa-challenge ako sa kanila ngayong January. No, January. Um, pero hindi pa yan sure kasi kailangan ko pa ng confirmation nila. So sabihan niyo yung mga, kung sino man yung mga idol niyo dyan sa Magic Flex, kilala niyo naman sila lahat. So magsa magsabi kayo doon na i-message nila ako or sige, kausapin ko naman sila, i-message niyo ako um, kung kayo ba ay konfirmado na mag-go ba kayo, accepted ba ang challenge, ina-accept niyo ba? No, para i-go natin. Okay? Um, kaya lang magsabi sa inyo mga ano mga, mga idol niyo ano diyan, Magic Flex. Ngayon, no, ulitin ko, ang no, ang January ay talagang bagsakan ang mga revenue ng buwan na yan. No, mababa, mababa ang bigayan. So, huwag muna tayong kumuha ng mga medyo alanganin talaga sa mga ng mga pangalan. Doon tayo sa Magic Flex kasi ang mga Magic Flex ay talagang nagba-vlog yun ng may mga ano yun, mga mga may mga pangalan yun sa community natin. Tsaka at least ma, mabuhay din yung kanilang mga channel kahit paano kasi ang iba doon ay mga ma, ano na talaga na medyo nang na nang nang ano na nang <laughs> nangihina na rin.
Ano ba? <laughs> Tangin na, mati ko
Okay.
Ang katagal. Ah.
So, para makapag-ready sila kasi baka mamaya ilang ano ngayon, meron pa silang meron pa tayong eleven days eh.
Kalimutan ko tuloy.
So makapaghanda pa sila. O, di ba? Sabihan niyo sila ha. Magic Flex.
Baba niyan, Jasper!
Tapos yung rules and regulation, saka na. Saka natin ano. Kaya magandang laban yan kasi watak-watak sila eh. Tingnan natin. <laughs> Tapos si Pangit, sasali daw siya sa Magic Flex eh. Gusto mong ikaw yung guest? Ano? Kaya mo?
January, ano ka ba? Ang, ang busy ako ng January, February.
Kaya nga, busy yan.
Ah.
Sana ako. Gusto ba pag pag, na, pag ako napasala sa challenge, ako, laos lahat ng mga yan.
Kaya maganda yan mga kasword. Oh, yabang! <laughs> Ang yabang.
Your turn.
Kaya
Alright! So alam ko naman na yung iba doon matutuwa. Marami matutuwa kasi siyempre, alam niyo naman ang challenge natin mga kasowerd, talagang, talagang ano, talagang ibang klase kasi ako na, na, na natikman ko rin tong pa-challenge ko na to, di ba nung nakaraan kami ni Keeper at saka ni ni Louie.
Oy, press one ka dyan. Mother,
Na naramdam ramdam ko talaga yung ano, ramdam ramdam ko talaga, di ba ang challenge namin ay five five hundred, di ten thousand dollars.
five thousand.
Di ba? ten thousand dollars yung challenge namin. Puro vlog yun. Kami ni Louie at ni Keeper. Biruin mo yung, anong gamit ko channel nun? Yung Japer Sniper. Nakaabot ako ng ten thousand dollars dahil sa support ng, grabe talaga, ibang klase itong community na to. Salamat sa inyo.
Tang ina.
Mm-mm.
Press one daw isali ako pagkadami. Ay, ako busy ako January.
<laughs>
Wag niyo akong ginugulo ang mundo ko.
Yabang, no? Alright, so maganda ang Magic Flex at mga friends ko naman sila lahat. Mag-ano kayo sa akin, mag-confirm kayo kung sabi nyo, um, Jap, go ako, ganyan, para tsaka paghandaan na, na rin kayo. Okay? Pero, sasabihin ko sa inyo, kasi nung nakaraan kasi, ang Magic Flex, talagang sila, nakalahat sila, sila ang pinakauna kong gina, na, pina-challenge sa ganito eh. At walang mga live-live yun. Um, hindi sila pi-premiere, vlog talaga. Um, pero hindi ko sila pinagbawalang mag-live noon. Wala lang talaga masyadong nagla-live nung mga time na yun. Nag-more on vlog sila. Tapos sila lahat nakasahod ng tig six digits.
Lamig!
Kaya ang galing.
Lamig!
Tingnan natin ngayon sa January. <laughs> Tingnan natin.
Malamig!
Yan. Kasi siyempre ang community natin ay tayo, mga bumabagsak na yung mga views natin. Pero malay mo, maka magawa ng paraan, no?
Ako na ito.
So, ito mga kasowerd, ang Magic Flex kasi, um, malaking bagay din yan sa community ng Sword kasi um, sila talaga may mga pangalan.
Wala pa nga. Nagtatago.
Sila ang isa sa mga talagang may mga pangalan dito sa channel ko, no?
Ang dami niya pipress one na. Ay, sali daw ako.
Sa aking community.
Pag kayo mga ako, pag ako sasali sa inyo.
Dahil mga kilala na talaga sila.
Puta, sasakalin ko kayo lahat.
Kaya kapag nabuhay sila, mabubuhay ulit ang ating community. Pati ako, mabubuhay din yung mga viewers ko. Pero nanganganib ako dyan kasi mga may mga, mga kilala yun eh.
Ano na nga?
Baka ang views ko na lang mga five thousand na lang. <laughs> Kasi na, na, nagka, ano, nakafocus na sa kanila. Ayan. <laughs> Hindi ako mag ako macha-challenge din ako kasi siyempre kailangan gumawa ako ng kakaibang content kasi sigurado ako hindi ako baka baka three-fourth ng mga viewers ko doon muna manood sa kanila kasi siyempre nagsawa na sa mga vlog ko di pati ako ma- ma-stress ako nito, patay. <laughs> Oh, mag mag-ready mga Magic Flex ha. Okay.
Upa.
Wow.
Taba. Taba.
Pambabata. Dito na.
Taba. Ito. Ano yun naman ito, Nay?
Tama yung ano eh.
Gagano nin? Right guys, at
Wala sa yan.
Biyakin ito, Nay.
Hmm. Hindi mo ipasa sa planggana ko.
Tubig pala nito, no?
Masarap tubig dyan. Piga ko, papa.
Tubig.
Pa, pag pagpabayak na yung dirty maray. Nakagaran eh. Nakaw, lagas daw, boss.
Ako, tabingi guys. Ay, madali lang to.
Aba. Patay, lalo sa mga kataga.
Hmm. Galing ako yan guys, di no? Gulong eh. Doon kasi guys, di ako makabuilo. Kaya, dito tayo sa baba.
Ah.
Papakita natin kapogs kung paano tayo magbiak ng ano, ng niyog. Sa amin ang tawag nito guys, blacking.
Blay.
Ang tawag naman nila dito ay niyog.
Nyog.
Niyog na pugok. Alright. Ganito lang ako magbiak guys, oh. Ayan, di ba? Mata, dalawa. Dito yung bunganga. Dito mo siya biyakin, oh. Tingnan mo guys, ha. Madali lang to guys. Oo, di ba? May buwa pa guys.
Piga ko.
Ito, sarap ito.
Ay, bulok. Hindi pala.
Wow, ito. Saan lang yan guys. Na.
Bugok.
Bugok.
Bugok nga. Bulok.
Bulok eh.
<laughs>
What the kind of this?
Makapuno eh.
Ha?
Makapuno.
Kapuno ba yan?
Damputay.
Oo.
Kuha daw.
Makapuno ng sabaw.
<laughs> Akin lang tapang.
Saan nga kinuwi na ito nun?
Uh, uy.
Grabe, laki ng tubo! Ba? Bulok! Bulok yan pa!
Yeah.
Pa, hawak ka. Kukunin ko rin. Ang laki tubo.
Anong gawin niya, Nay?
Pagbabalutan ulit nung kulang eh.
Ah. Pagbabalutan pala yan guys sa ano. Anong tawag na, Nay? Sinukmani?
Kamalis.
At tamales pala.
Video mo nga, Ate Mia.
Bakit?
Ha?
So yun yung mga kamars at good morning sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ah, uh, December twenty-four na po ngayon, no, mga kamars. At talagang masaya tayo ngayon dahil yun nga, nakasama tayo sa challenge ni Idol Japer Sniper, no. So thank you very much po sa inyong lahat. So yun nga mga kamars, no, at grabe grabe yung saya at tuwa tuwa ko na nung nag-live sa Idol Japer Sniper ay sama yung Magic Flex. So yun mga kamars. At thank you very much talaga sa mga nag-info. Maraming salamat po sa mga nag-info. Shout out po sa inyong lahat. At talagang malaking bagay po to sa amin dahil kumbaga yung mga mga mahina naming views ay gaganda na naman. May posibilidad na gaganda naman ang mga views namin ito. Dahil sa pa-challenge na Idol Japer Sniper, talagang napakabait na tao talaga si Idol. Ayan, at Merry Christmas sa inyong lahat, Idol. Sa lahat ng pamilya nyo at sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng Sword Family, mga kamars, shout out po sa inyong lahat. Thank you very much po sa ano. So sisipagan ko to mga kamars, uh, mag-vlog at gagawan ko pa ng paraan na magandahan kayo sa aking mga vlog. At ayusin ko rin yung mga ano, yung mga panalita ko. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyo. So excited, excited na tayo mga kamars sa ating gagawin na pa-challenge. Ayan.
So, so yun nga mga kamars, no, at malaking bagay po yan sa amin, uh, mga Magic Flakes. Ayan. So, sana yun ang mga kamars, no, at so yun lang mga kamars, at thank you very much talaga. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Ayan. Yun, bye-bye mga kamars. Uh, Merry Christmas and God bless.